Alam mo ba?
Ngayong araw, September twenty-nine, tayo ay muling magbalik tanaw sa kasaysayan. Isa na rito ang babaeng kilalang kilala ng lahat dahil sa taglay nitong talino at tapang pagdating sa usapin sa batas. Siya si Miriam Palma Defensor Santiago, isang henyong Pilipina na hindi lang nagpakilala sa bansa kundi pati na rin sa buong mundo. Si Miriam Palma Defensor Santiago ay isinilang noong June fifteen, nineteen forty-five sa Iloilo City. Sa murang edad, ipinakita na niyang isa siyang henyo. Naging valedictorian, summa cum laude sa University of the Philippines at nag-aral pa sa Harvard University. Bilang isang opisyal, nagsilbi siyang commissioner sa immigration, secretary ng Agrarian Reform, judge sa Regional Trial Court at syempre, isa sa pinakamatagal na senador sa Pilipinas. Binansagan siyang Iron Lady of Asia dahil sa tapang, talino, tapat na paglilingkod at walang inuurungan.
Dead and you're all pointing fingers to the S A F commander. Common sense dictates. Sentido komún na lang ho ito eh. Hindi naman siya ang pinakamataas eh. Sino mas mataas sa kanya? Ang chief ng P N P, ikaw, pero preventively suspended ka. Tapos yung kapalit mo na the acting chief, hindi, ayaw ninyong sabihan. Wala siyang kaalam-alam.
Hindi niya kinatatakutan ang katotohanan at kahit mga kasamahan sa Senado ay kinakabahan kapag siya na ang nagsisimulang magtanong. Noong two thousand eleven, pinili siyang maging judge sa International Criminal Court o I C C, ang korte ng mga bansa para sa mga krimeng laban sa sangkatauhan. Siya ang kauna-unahang Asyano at Pilipinong naging parte ng hukuman ng I C C. Isipin mo yan, isang Pilipina kasama ang mga pinakamagagaling na hukom sa mundo. Noong two thousand sixteen naman, binigyan siya ng Quezon Service Cross, ang pinakamataas na civilian award na ibinibigay lamang sa mga individual na may extraordinary service to the nation. Siya lang ang babae sa kasaysayan ng Pilipinas na nabigyan nito. Dahil sa kanyang angking galing, maging ang mga kabataan ay naging idolo rin siya. Taong two thousand sixteen naman, siya ay tumakbo bilang presidente ng Pilipinas. Pero sa kasamaang palad, hindi siya nanalo sa eleksyon. Tumatak naman sa mga kabataan ang hilig din nitong magpatawa sa kanyang mga pick-up lines.
Every graduate wants to know what is the secret key to open the door to a life of success, which we equate with material comfort, fame, and influence. But there is no such secret.
I wish I could tell you that I had won, but I did not. Napuyat ako gabi-gabi hanggang sa nasunog ng kilay ko.
Pero matapos ang apat na buwan, eksaktong September twenty-nine, two thousand sixteen, siya ay binawian dahil sa sakit na lung cancer.
Nothing matters more to the future of this nation than to ensure that our young women and men learn to believe in themselves and to believe in their dreams.
At bilang pag-alala sa kanyang kamatayan, ating alalahanin ang mga natatangi niyang ambag sa ating komunidad, bayan, lipunan at sa buong bansa. Maraming maraming salamat, Ma'am Miriam. May gusto ba kayong malaman na trivia? I-comment na yan at ito ay aming aalamin. Ngayon, alam mo na!